Ako nga pala si Bernie, dishwasher sa barko. Seaman, pero utility. Travel the world for free, ika nga nila. Masaya, masarap, kasi nalilibot mo ang mundo. Pag nasa barko ka, marami kang pera. Totoo yan. Kasi libre lahat sa pagkain, sabon, tirahan. Wala kang babayaran. Walang buwan na kontrata. Walang day off o holiday. Mahirap, pero kaya. Natapos ko ang aking kontrata last January 2023. Dumating ako sa Pilipinas at nag-report agad sa office. Pero di pinalad mabigyan ng line-up agad sa susunod na sampa. Habang naghihintay ng sampa, labas dito. Gimmick dito, kain dito. Mali pala yun, ang bilis maubos ng pera. Kaya lagi akong balisa at tulala. Sa bakasyon dapat marunong tayo mag-manage ng ating ipon. Kasi kung hindi, mauubos agad yung pinaghirapan natin.